Tumaas ang bilang ng mga Pilipinong kumukuha ng Technical and Vocational Education and Training Program ng TESDA. Ayon kay Deputy Director General Aniceto John Bertiz, mula 2019 hanggang 2023, pumalo sa 6 na milyon ang nag-enroll sa programa. Sa nasabing bilang, 97% na ang nakapagtapos habang 87% naman ang na-assess at na-certify. Nitong 2022, umabot sa 1.2 million ang bilang ng nagpa-enroll sa TVET program ng TESDA. Pinakamarami nag-enroll sa language training, hospitality construction at healthcare. Karamihan sa kanila ay nais magtrabaho abroad.
The reason why we are very aggressive in partnering with industry, not only for job opportunity, but pag-develop na rin po ng mga training regulations and modules ng TESDA. So, dalawa po yung pagka-graduate nila ng diploma sa amin, either ituloy nila sa higher educations or to find a job in the industry.